Ngayong araw ay gagawa tayo ng isang eksperimento na kung saan unang step, magkunwari tayo na isa tayong
pulubi.
Pangalawang step, hihingi tayo at kung bibigyan tayo, saka na tayo magbabayad sa kanya. At kung sino ka man na tindahan na pupuntahan ko, maswerte ka dahil yung sukli, hindi na natin kukunin sa kanya. Pangdagdag puhunan na para sa inyo.
Unang attempt natin, humingi tayo ng kanyang panindang saging at hindi siya nagdadalawang isip na bigyan tayo. Tatlo agad ang kanyang binigay at isa lang ang tinanggap natin. At dito, kinain ko na ang ibinigay niyang saging at umupo ako sa tabi ng kanyang tindahan. Dito, binigyan tayo ni tatay ng tubig. Sobrang bait talaga nila. Binayaran natin agad ng 500 at pumunta tayo sa katabi pang tindahan. Nakita natin si nanay na sobrang busy. Habang nakatayo tayo sa harapan niya, binigyan niya tayo ng kanyang paninda. Pagkatapos kong kumain, binayaran din natin siya.
Juan Virginia Sabroso, kare si Juan Alejandro Sabroso.
Akala ko sa sitwasyon ko, wala nang
Pero mo siya sa Kasi ngayon, mga tao hindi na tumatanaw sa kapwa. Di ba? Tama ba?
Di tao naman ta. Bayar ang tao.
So yun. Kung anong pera na binigay ko, sa'yo na yan.
Salamat.
Salamat ha sa pagbigay mo ta ng tatlong saging.
Salamat.
Tatlong saging talaga ang binigay ni nanay.
O nila saging yo. Kare.
May nandito pa.
Kare.
Yara dong oh, mo sukli dong.
Nay, nagbibideo lang tayo, Nay.
Ba?
Sa'yo na yan, Nay. Maliit lang yun. Hanga ko talaga sa'yo, Nay.
Bakit?
Grabe. Hindi ako nanghingi, binigyan mo ako. Saan ka ba makita ng ganong ugali ng tao? Ha? Hindi ka nanghingi, ha?
Ganon lang.
Hindi ako nanghingi, ha? Ganun lang, oh. Wala, no? Di ba?
Di,
Ha? Marami ka bang anak, Nay? Ma? Ano bang pinagkukunan mo ng inyong hanap buhay araw-araw? Ito lang ba? Tindahan? Ito lang?
oo.
Ha? Ito lang, Nay?
Yun lang, yun lang. Patay na akong bana.
Bali, mag-isa ka na lang. Ito lang yung pinagkukunan mo. Ang lima mong anak, may pamilya na ba?
One lang, dalawa pang mayroon kami. Bay o laki.
Yun, mga idol. Isa si nanay sa nakita natin, sa nabigyan natin. Hindi siya makapaniwala na ang kanyang binigyan, hindi tayo nanghingi, binigyan tayo.
Ganon ba?
Matagal ka na ba nagtinda dito, eh?
Oo, matagal na.
Matagal na ba?
Maliit pang mga anak namin. Maliit lang among hanap buhay kasi sige lang, basta makakain lang.
Proud naman tayo kasi mabuti ang ating hangarin, mabuti ka sa kapwa mo, lalo na sa akin, sa ganitong sitwasyon, nagbigay ka, hindi tayo nanghingi, di ba? Bakit po mo ako binigyan ay? Hindi naman ako nanghingi. Nakatingin lang ako.
Naluoy lang ko.
Mawain ka pa talaga, Nay.
Oo, kung may ano na ako makakuan jud ko, makaambit ba.
Bihira na lang ang taong mga katulad mo, Nay, na nakita ko. Bihira na, Nay. Kaya bihira, Nay, dagdagan natin yan ng ano, Nay.
Wag na. Ang dami naman to.
Para sa iyo yan, Nay. Maliit lang ito. Ha?
Nya, paano naman to?
Sa'yo na yan. Ano nararamdaman mo ngayon? Hindi mo in-expect na ikaw ngayon ang makatanggap. Ha? So dito lang tayo, no? Ay ba? So anong mga reaksyon ninyo na nakita ninyo na kailangan kung ano ang ugali natin, pagpatuloy natin yun.
Nalipay.
Kung anong mayroon tayo, huwag natin idamo sa kapwa. Di ba? May nakatingin sa atin. So grabe. Nanay, ano pangalan mo, Nay? Ito mga idol, grabe nanay. Hindi siya makapaniwala sa ginawa natin.
Kuan lang.
Kindness experiment. Yun. Magkano mabinta mo ngayon?
Kuan ra ha?
Magkano mabinta mo ngayon?
Binta? Di
Nay, halika kayo dito, Nay. Nay, halika kayo dito, Nay. Halika kayo dito. Halika kayo dito. Ito si nanay, unang hakbang ko, si nanay yung nakita ko. Di ba? Oo. Unang kita ko sa kanya, anong naramdaman mo? Kasi gumanon ako.
Gigutom ang tao, pakanon. Nga, basta gigutom, pakanon.
Magkaparehas kayong dalawa, no? Pati si tatay. Ikaw, tay, pangalan mo, tay?
Alian ko.
Ha?
Alian.
Alejandro. Dagdagan natin si tatay. Meron pa ba tayo? Meron ba? Grabe, nakakahanga, nakakabilib itong mga tao, mga katulad nito. Dagdagan natin ng 500 lang, tatay. Tanggapin mo tayo. Reward yun sa kabutihan mo, ni nanay, na nagbigay kayo na walang kapalit, na hindi ninyo alam kung babayaran ba kayo sa binigay nyo. Hindi natin alam, di ba?
Salamat lang mi nimo ug ngadto sa Ginoo nga wala may magdahom ba nga sa among panginabuhi sa init kaayo among pangita. May magtuo nga di grasya nga hulog sa langit ra gud.